Hello, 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 hello. Ayan, welcome to my vlog. Hello mga kasiksibel. So for today's video mga kasiksibel is daghan kayo na po shout out kay ugma lagi daw kay February fourteen na. So take date na daw ugma. So dili na lang nako isa-isahon kay dili na po nako makuan lala tanan kay tungod sa kadaghan. So ani na lang oh, shout out ko dira sa mga ah, magde-date ugma kang kumpare o kang kumare. Oy, kumpare, ang imong asawa ugma te man eh bantay-bantay na ninyo kung mag, nagtrabaho man galing inyo ang mga asawa ugma mga kumpare. Ti man na picture lang pante. Basi pag mauli ana kay lahi na nabaliktad na, nabaliktad ni kumpare. Si kumare po doy, kumare ano ninyo hapong partner po doy mga kumpare ninyo. Ah, timani po na ninyo mga kumare mula kay si, si Ivana ah. Picture po ng brief kay basi ko niya gulay lahi na ang baho. Amoy jud na butang jud nagpauhumot kay pero timan ilang jud unsa nga pahumot kay pag uli ana para matiman na makuan jud nimo no. So mga to akong ihatag nga tips no. So karon murag ah, siguro karon ang mga motel-motel karon ba ah puno-puno na. Basig na ano dito nakakuha na pangalan ni kumpare dito ni kumare, nakabook na dito. <laughs> So mga to mga kasiksibel. So ayan, enjoy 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 kayo bukas. Ayan. And then pag gani mabuntis na gani ang inyo ganing mga asawa mga kumpare. So timanan na lang ninyo April man og ay February fourteen man ugma no, February fourteen maghihap lang ka ano na, na para dali ra kayo. February ha, March, April, May, June, July, August, September, August, September, October, November ba?
Sa atin lang to.
Pag once gani November gani mga anak ang inyo ha ganing asawa, aw, lahi na nga mana na si kumpare na na automatic na na. <laughs> So, mara to no. So, to. Mm. Good luck. Ayan po, good luck sa mga magde-date ugma, sa mga mm, single dyan. Ayan, shout out na lang sa Happy Valentine's Advance. Ayan. Thank you and thank you for watching. Sana na ay matutunan ninyo yung kaning nga video nako. No? <laughs> Di man na akong istorya. So, mara to. Thank you, thank you, and thank you for watching. Bye-bye.